Yung bahay na ito guys, dahil ang kwento dito mga idol, may isang matanda dito guys na almost 60 years old na siguro yun or 70 years old na matanda dito, nakatira dati. Tapos yung kwento guys, lumalabas yung matanda kapag kagabi at saka namumulot ng panggatong sa paligid mga idol, dahil itong paligid na to guys is niyugan mga idol, no. Saka malayo yung mga kapitbahay dito guys, nag-iisa lang tong parang bahay dito at may planta mga idol. Kaya papasukin natin to. At bago ang lahat guys, binabati ko lahat ng mga solid supporters ko dyan. Ayan, Villa Pamilya ng Cotabato, no, sa Mindanao. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Si Ma'am Linda Cortez, Ma'am Elsa, Ma'am Stephanie Bitgan, Ma'am SSI ko, Ma'am Jane Saavedra, Ma'am Opelia Salvador, Sir Bernie Sango, Sir Marlon Napolis. Marami pang iba guys. Ay, susulat na natin sa screen yung mga names niyo. Hindi na natin patatagalin pa at medyo malalim na yung gabi dito mga idol. Kaya ayan, shout out sa inyong lahat. God bless po. Ayan mga idol, so samahan nyo ko ngayon. Papasukin natin tong haunted na ano guys, na planta mga idol, yung bahay ng isang matanda dito mga idol. Kaya ayan. Ayan. May boses dito guys. Ayan, medyo nakakatakot talaga dito, no. So may mga nagpaparamdam dito mga idol. Ayan yung planta guys. At dito yung tirahan ng matanda mga idol sa loob. Kaya papasukin natin tong loob guys. Ayan. Ayan ko kung sa kanya ba tong bisikleta na to. Ayan. Sobrang tahimik na. So, wow. May naririnig na ako dito guys. So ayan, may mga tupa na inilagay dito mga idol.
Ay mga idol, iba yung pakiramdam ko dito sa loob guys. Para akong sinisilaban yung katawan ko mga idol. Sobrang init guys. Nakakatakot talaga dito. Yan, so samahan niyo akong akyatin itong itaas mga idol na parte dito sa loob ng bahay. So dyan sa itaas guys, dyan natutulog yung matanda mga idol. Ayan, so na-vlog na ko to dati. At binalikan ko ngayon mga idol, no? Dahil tutuklas tayo sa mga kababalaghan na hindi pa natin nakikita guys. So ayun, samahan niyo ako mga idol. Ayan, so may mga gamit pa dito guys na nilagay, no. Ayan, oh. Ito yung mga gamit, mga wire ng planta mga idol. Ayan, so susubukan kong ano, i-explore itong loob ng ano guys, yung silid na yan mga idol. Pupuntahan natin. Papasukin natin guys. Medyo nakakatakot dito mga idol. Ayan, ito pa yung siguro yung damit ng matanda guys. Ayan, yung nag-vlog ako dito mga idol, ito lumutang tong itim na blusa na to guys. Oh. So di ko alam kung anong nangyari doon. Eh, medyo ano na, parang nasisira na tong ano na to, no? Ay mga idol, so ngayon na nandito na ako sa loob guys, nararamdaman ko yung parang mainit na may halong lamig mga idol. Di ko ma-explain mga idol, no? Pero ito yung nararamdaman ko ngayon. So susubukan kong matulog dito guys kahit ilang minuto. Ayan, o ilang oras. Ayan, so matutulog tayo ngayon, no? Try natin na magmasid dito sa loob mga idol. Ayan. So ilalagay ko yung camera. Tawag nito. Saan ba pwedeng matulog dito guys?
Dito na siya. Wow. Uy. May wakwak, mga idol. May narinig ako. Ayan o. May boses dito. Wow. Parang may ano pa oh. May biglang gumanon pa, guys. Ayan. Grabe, mga idol. Parang wakwak siya, guys. Grabe, parang wakwak siya, mga idol. Ayan, guys. So ilalagay ko yung camera ko dito, mga idol, at susubukan nating magmatyag dito kahit kaunting oras. Ayan, guys. Kunin ko muna itong ito, guys. Dito na lang tayo siguro sa loob. Oh, ang daming ano. Ito. Parang sulo, mga idol, no? Saan kaya pwedeng matulog dito, guys? Ito na lang. So dito ko ilalagay itong ano, guys, camera natin.
Ay mga idol, so ngayon, ang gagawin ko dito is magpapahinga ako dito guys ng ilang oras. Ayan, so anumang mararamdaman natin guys pag idadaan lang natin sa mga dasal natin. Ayan. Kaya, ayan mga idol, dyan lang kayo. Guys, parang ayaw niyang matulog ako dito mga idol. Ayan. Grabe guys. Parang nagagalit siya guys.
Ayan, so papasukin muna natin tong ano, ilalagay ko lang tong camera dito guys. Papasukin ko dito kung ano yung parang kumakalabog sa loob mga idol. Ayan, guys, wala namang hayop dyan sa loob guys, pero may mga kumakalabog. Baka daga siguro guys. Susubukan nating puntahan mga idol. Ayan. Wala to kanina guys, pero yun ko ba't lumitaw to guys. Ito yung napansin ko. Baka may tao siguro dito mga idol. Oh, let's try natin na pasukin to dito. Walang tao mga idol. Guys, walang tao dito mga idol. May mga naririnig ako dito guys. Kumakalabog sa ano, sa ilalim mga idol, no. Ayan, may mga naririnig tayo dito guys. Sobrang creepy tong oh. Wow. God, sobrang creepy guys. May humampas. May humampas sa pintuan mga idol. Grabe dito. Nagbablurred yung camera natin. Ibig sabihin guys, nandito.
Ito siguro yung tawag, hinigaan ng matanda dito guys, no? Parang dito siya nakahiga siguro. Kasi may parang katre kasi dito guys. Para siyang kama mga idol. Ayan, so naririnig natin yung pagkakalabog niya dito. Nandito pa yung kaluluwa siguro ng matanda guys. Wow! Dito mga idol. Parang nandito siya. Nandito siya mga idol. Yung kalabog. Ayan. Nandyan lang yung kalabog guys. Oh. Puntahan natin mga idol. Wow. Grabe guys. Sobrang init dito mga idol. Sobrang init. Grabe yung pagpaparamdam dito guys. Nandito talaga yung parang kaluluwa ng matanda mga idol. Nandito sa loob mga idol. Nararamdaman ko yung kaluluwa dito guys. Yung mga pagkakalabog dito mga idol. Positive na positive tong bahay na to mga idol. Ayan. So panoorin natin. Lalabas tayo guys. Lalabas tayo. Ayan. Nakasara na mga idol. Oh. Ayan. Kanina guys. Open yan. Ngayon pagbalik natin, nakasara na. Meaning ito yung parang hinampas ng kaluluwa mga idol. Ayan. Hindi mabuksan guys. Ayan.
Ang tao, guys. Wow! Sobrang nakakatakot dito, guys. Alis tayo, guys. Eh, mga idol. Grabe. Parang hindi ko kaya sa loob, mga idol, na magstay doon. Sobra pang pagpaparamdam nila, guys. Pati pag-alis ko, guys, nandyan pa yung kaluluwa, mga idol, sa loob. Sobrang ano, nakakatakot dito. Ayun guys, maraming salamat sa inyong lahat. Ano yung mga daan dito, guys? Ayun, mga idol. God bless po sa inyong lahat, guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. At abangan yung pagbabalik natin dito, mga idol. Magdadala na ako ng kandila pagbalik ko dito, guys, para kung makausap man lang natin yung kaluluwa na nandito sa loob. Yung kaluluwa ng matanda, guys. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Yung mga shoutout natin, susunod nito. Susulat natin, guys.